Ayan, magluluto daw ng soup yung aking dalaga. Binalatan niya yung carrots, sinunod niya yung patatas, tapos naghiwa na rin siya ng repolyo. Tapos naghati siya ng mushroom at nagtaka pa siya bakit daw malambot. Ayan, hiniwa na rin niya yung bacon na pa-square. Tapos, yung carrots, yung patatas. Ayan guys, at magigisa na siya. Naglagay siya ng olive oil. Ginisa niya yung bacon. Ayan. Tapos, yung sibuyas. Gisa at yung carrots. Ayan, gisa-gisa, gisa-gisa. Ayan. Tapos, naglagay na siya ng repolyo. Ayan. Pati yung tomato sauce, nilagay na niya. At tubig. Naglagay na rin siya ng consomme, pampalasa. Ayan. Halo, halo.
トマトさ、
Yan guys. At pagkatapos, naghalo-halo pa rin siya. Ayan. Nilagay na niya yung patatas. At tinakpan. Naglagay din pala siya ng ketchup. Ayan. Mga 3 kutsarita yata yung nilagay niya dyan eh. Ayan, oh. Tapos, hinalo niya ulit. Halo, halo. Hindi ako sure kung masarap yan, guys. Oh, wow, ayan na. Mukhang tapos na, guys. Ayan, oh. Oh. Ayan, done. In fairness, looks yummy.